Good morning mga idol. Ayan. Ito yung motor ng panganay kong anak. Ang gusto niya, i-retouch ko raw to. Pinturahan yan. Yan yung mga, yan, ito kulay pula. Oh. So pinturahan natin ang itim na lahat yan. Yan, kabilaan. Ito pa. Yung bracket na yan. Saka yan. Oh. So gagawin natin, tatanggalin natin yan mga idol para malinis natin at mapinturahan natin ang maayos, di ba? So, tara, start natin. Kaya lang walang mga lalagyan ng cellphone kasi. Ah, dito. Ayan. Ayan. Hopefully, nakikita. Susi. Ting! One. So, tatanggalin natin yung bracket eh. Ito, tatanggalin natin to. Yan, yung dalawang bolt na yan to. Yung kabila. Ayun oh. So yan, tanggalin natin mga idol. Number 13 yata yan. Number 13. 12, 11, 13. Tingnan natin. Ah, 12. Luwag eh. Ito, number 12. Ayun, pasok oh. Ito, number 12 mm. Pasok siya eh. Masikip. Dapat dito yung ano, yung open winch. Teka muna, mga idol, hahanap muna ako ng open winch ha. So ito, mga idol, hahanap tayo ng 12 na open winch. Lagyan natin dito yan. Katana pa. Ito. Yan. Alis muna. Ayun oh, pasok oh. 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 Okay, so sandal ko muna. Sandal ko muna kayo rito uli. Yan.
So, iisa-isahin ko mga idol, tatanggalin ko lang yung mga accessories, tapos update ko na lang kayo, okay? So, ayun na mga idol, oh. Nabaklas na natin. Sinabon ko na rin yan, tapos nililiha ko ngayon para mas lalong kumapit yung pintura. Diba? Ito naman, baklas na rin. Eh, hanap pala ako ng ano, no? May lock siya eh. Tsaka itong kabila, step na to. Hindi ko natatanggalin kasi yung bolt niya ron, lost thread na eh, bilog na. Hindi kagaya nito, ito natanggal ko na, hindi ito, tsaka yun. Ito lang ang hindi, kaya hindi ko na tatanggalin. Okay. Inaantay ko na lang na matuyo kasi sinabon ko yan eh. Hinugasan ko. So ayan na mga idol. Napinturahan na natin, oh. Di ba? Pati yun, napinturahan na natin. Pinatutuyo ko lang at maya-maya isasalpak na natin. Ayan. <laughs> Nilagyan ko rin ng top coat yan. Ito. Ito yung nagamit nating pintura. Tapos, ito yung top coat. Ayan. Clear. Okay. So, maya-maya update ko kayo kapag yan ikakabit na natin. Okay, kabit na natin. Para matapos na to. Tuyo na yan naman eh. O, di ba? Tuyo na. Ganyan lang naman yan. Kakabit na yan eh. Tapos, dito naman, bandido. Ito. Tinatanggal na din eh. Oh, ayan, ito na. Ay, dito to. Kabit natin. Ayan. DJ Pares!
Plywood na lang, bilhin mo.
Hindi, tsaka baka malaki yun eh. Special size yun.
Hoy, ganito lang. Pang isang araw. Kay Joshua dati yan.
Maliit pala paa ni Buboy.
Saan?
<laughs> Paa ni Buboy, maliit. Binibigyan ko ng safety shoes, hindi ka sa
Ano yung pa niyan?
Kasi sa kanya, ano.
Kaya mamaya. Hindi mamaya, papasawag ko na.
Masagi mo ha. Masagi mo, nagre-record ako. Sige.
When we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us and a million.
So, ayan na mga idol, tapos na. Oh, diba? Nawala na yung kaninang namumuti-muti itong tapakan niya. Oh. Diba? Pati rito sa kabila.
Oh. Okay na. Nagawa na naman tayo ng isang kabutihan. <laughs> Salamat mga idol sa makapanood.